Mapagpalang gabi uli sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, ang ganda ng view ng mano natin. Talagbago, dalawa. Ayan, magkatalikuran yung dalawa. Unahin ko ito. Yun, sapul. Kasa. Magkatalikudan sila. Ayun, tinamaan. Yun, at nakuha natin yung dalawa. Ayos, magandang view ng mano. Magandang klase, mamahalin. At ito, talagbago uli. Ayun, sapul. Nagitik. Ay, kala ko nagitik. Oops. Pero pang isa. Halos magkatabi lang. Ayun, tinamaan. Parang labas ang talagbago ngayon, ah. Maganda yung bahurang napuntahan natin. At ito, uhoy, kulambutan. Siya ito yung kulambutan sa buhangin, kung tawagin ay bagulan. Ewan ko sa ibang lugar kung anong tawag nito. Hindi na ito nalaki, siya na ito ang pinakang malaki nito. Lampas lang 1 kilo. Ayun, sapul. Ayun, at nasamaan siya. Sana madagdagan pa ang kulambutan natin para ayos ang pambigas. Mukhang maganda ang bahura. Ohoy, ito. Talagbago. Ayun, sapul. Walang kasama. At ito, may nakita akong isda. Nasa ilalim ng sayap. Ano kayang isda ito? Uy, dalagang bukid. Or bukid kung tawagin. Ayun, sapul. Mahal na isda ito. At dito sa may parteng malinis. Uy, dalawa. Manitis ito. Yung isang klaseng manitis ito. Ayun, gitik. Hindi na yan malaki, ganyan ang pinakamalaki niyan. Pero masarap na manitis ito, yung timbungan. Ayun. Medyo napababa yung camera ko, hindi nakita.
Ayun at nagitik natin yung dalawa. At ito naman. Talagbago nasa ilalim. Yun, sapul. Ayun at nasintro, gitik. Oops! Talagbago uli. Ayaw. Op, nakatalikod. Pahigain natin para baka daplisan. Ayun, sapul. Ayun at nakuha natin. At yun, hanap ulit tayo. Dahan-dahan lang at yung mga nakatago makita. Ito nga, lapu-lapu. Nasa butas. Ayun, gitik. Ayun, at nasintro natin. Ang ganda ng tama niya. Hindi nakagalaw. At ito pa. Oops! Nakasandal, talagbago. Sapul ka. Ayun, gitik. Nasintro yung tinik niya sa gitna. At ito pa. Oops! Talagbago uli. Ayun, sapul. Halos magkakatabi lang sila. Ay, ito pa. Uy, dalagang bukid. Sapul ka uli. Ayun, tinamaan. Ayun, at nakuha natin. Ito, mahal na isda ito. 180 ang kilo nito or 200. Oops, tarabutob. Siyete yung tarabutob, maingay ito pag napapana. Sapul ka, ayun! Ang kunat nung ano, balat. Makapal ang kaliskis nun. Sayang, di natin nakuha. At ito kanuping, nasa may sayap. Napakalapad na kanuping, yun, sapul. Ayan, hindi natin nagitik. Manitis, talagbago, yung kanuping, isa lang presyo niyan, 120. At ito naman, punong, mura lang ang kilo nito, 60 or 50 ang kilo nito. Alat na naman ang kasama nito, saka yung punong. Oops! Punong uli. Nasa ilalim ng sayap. Ayun, sapul! Nasaan pa kaya ang mga kasama nito? Sana makakulambutan tayo at balatan. Ito, kanuping. Ayun, tinamaan. Ayos, kwartang linaw na ito. Ito ang bandurtong. Makakabili tayo ito ng bigas na marami-rami.
At yun, hanap ulit tayo. Uy! May manalang sinusungkit yung kasama ko. Ayan. Sinusungkit ni Bicol. Ayan, lumabas na. At ayun, dinampot ni yung kasama ko isa. Dinampot niya. Ayun. Nag-aagawan sila sa ano, manala. Ayan, pinapatay na. Matindi ito makakapit sa braso, sa kamay. Ayun na. Tinta na. Oops! Nasaan na kaya yun? Ando na. Uy! Nakawala pa. Ando na. Yun. Nagbuga siya ng ano, tinta. Kala niya, hindi siya makikita. Yan, nagkulay bato. Ayan, nagkulay bato. Kung anong kulay ng bato, siya rin ang kulay niya. Para hindi siya mapansin. Nagagaya niya ang bato. Ando na. Ayun na. Patay ka na dyan. Ayan, sinusungkit na ng kasama ko yung gitikan. Patay ka na dyan. Ayun, namuti na. Patay na. Ohoy, ito. Kupapa. Halos nasa unahan lang ng pinagkunan natin ng manala. Halos magkatabi. Kupapa, napakalaki. Mahal ang kilo nito. 900 ang kilo nito. Ayan, laki. Uy, ang ilap. Pasiguruhin natin. Oops, yun. Medyo mailap siya. Yun at nakuha natin. Kwartang linaw na ito. Sureball lang pambigas natin ito. Oops! Ito! Kupapa uli, dalawang sunod. Malaki din. Yun. Yun at nakuha din natin. Ayan, may yapos-yapos pang bato. Ayan, yapos-yapos yung bato. At ito, dito tayo sa parteng malinis. Ohoy, balatan. Siya ito yung suro-suro kung tawagin. Nakakatakot ito. Kung tingnan mo ay maraming tinik-tinik. Ayan.
200 ang isang piraso nito. Yan, napakalaking surusuro. Surusuro ang tawag dito. Mahaba at malaki pa. Ayan. At yun, sana makabalatan ulit tayo. Oops! Ito! Kanuping! Nasa butas. Ayun, sapul! Ayun, at nasintro. Gitik na gitik. At yun, hanap ulit tayo. Oy, punong! Halos magkatabi. Ayun, sapul! Nagitik din. At yun, hanap ulit tayo. Dandan lang ang langoy. Oops! Ohoy, kulambutan! Ayos, nakachamba pa tayo ng kulambutan. Napakalaki. Ayun, gitik! Namuti yung ulo niya. Pero medyo buhay-buhayin pa siya. Napakalaki. Lampas itong 2 kilo. Kulang-kulang 3 kilo ito. Yun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo.
Ayos ang huli ni Kasyokoy na kulambutan.
Yun, ayos pa yung unang balitaw natin.
Parang linaw na ito. Nakabalatan pa. Malaki na yung kulambutan na yun, no? Gusto ko na. Laki na. Yeah.
Ayos na naman ang mandurdugtong nito.
<laughs>
Yun mga kasyokoy. Madive pa tayo ng isang dive.
Ano ba? Wala.
Hanggang dito lang muna ang ating dive.
Makakarga.